Pang ilang yung ano, yung Richard Mille.
Sisingit tayo.
Pang-apat yan na yun. Ay, pang lima. Di ba nung pumunta rito, dalawa?
Agaw pansin kaagad, oh. Mga idol, oh. Invicta, ang laki.
Ano ko sa kanya?
Maski ipalo. Ganun siya kalaki, mga boss.
Ang laki na nilagyan niya, pinakita sa akin. Ganyan na oh.
Oh, kita yung likod, oh.
Andun lahat yung lahat ng binili sa atin, andun lahat, pinakita sa
Collection.
Invicta.
akin.
Magkano tayo dito?
4-5.
4-5, mga idol, ha.
Yan yung ano, relo ng babaero.
<laughs> Invicta, mga boss. Ang laki, abigat. Halos ang kilo. Kung ano man ang makikita natin ngayon, ito yung stock ni Mang Boy. Rolex, Seiko. Habang walang tao, mga idol. Seiko, Rolex, maulan eh.
Dahil maulan.
Ito Rolex, gold plated, mga boss.
Pero kahit maulan, nakaulan na kami.
Oo.
Pwede na kami umuwi.
Ibig sabihin kota na, mga boss.
Kota na.
Ayan, Rolex, mga idol, ha.
Ay,
Dito, magkano tayo dito?
Tatlo.
3K, mga boss. Pero ano pa yan? Kung seryoso kayo, puntahan nyo lang, tas hingi kayong discount. Usapan lang naman yan, mga idol, eh. Rolex po yan, ha. Nakabaliktad lang. Rolex.
Ha?
Rolex din, mga boss.
Miyota.
Ladies watch. Nasa ladies tayo. Pero Rolex din siya, mga idol. Ayan yung likod. Eto, panalo, mga idol, oh. Ayan, oh. Rolex po yan, gold plated. Hindi ko alam ang series ng ano eh, ng Rolex, mga idol, eh.
Deadjust.
Ayan.
Deadjust yan.
Ato.
Deadjust.
Ayun, oh.
Date Jack.
Magkano tayo dito?
4-5.
4-5, mga idol. Ayan. Ito ang stocks ngayon ni Boy Kaskas. Ito, panalo, mga idol. Invicta ba ito, Mang Boy?
80 page.
Uy, Edifice.
Ay, Edifice. Ang laki. Ang bigat, mga boss. Ayan. Ayan. Edifice, mga idol. Ito, isa pang Rolex, mga boss. Uy, panalo.
Yan, boss. Meron tayong mga clone.
Ayan. Clone. Dito tayo.
Kunti na lang eh.
Ayan. Ito yung mga ano mo, mga dating
Ito yung mga Richard Mille, binibenta nila 6.5.
Richard Mille, mga boss. 6.5.
O sa akin, 1.8 lang.
1.8. Richard Mille. Ay.
2,000.
Oh, ayan mga boss. Oh. Plated.
Tag Heuer, mga ganito, Tag Heuer kay Mang Boy.
Ganito.
May adjustan to.
Ito.
Ayan o, a-adjust mo lang dito.
3,000.
Nakasagad o.
Tag Heuer, ganda ng ano, pogi.
Grabe, ano?
Pampapogi mga boss. Tag Heuer Mang Boy, magkano?
1.5 lang. 1.3.
1.5 lang hanggang 1.3 mga boss.
Hindi, ano lang yan, iuurong lang.
Ito.
Ganun din po.
Oh, ayan oh.
2,000.
Eh, bawas pa rin, sir.
Rolex din, no, mga boss.
Tawaran niya lang po.
Ganda nito Mang Boy ah.
Yeah, 2.8.
2.8.
31, 35.
Yan, 7.5.
Oo nga.
Omega.
2.8.
Super Chrono.
Ayan ang likod oh. Tapos dito yung mga ano, mga big piece. Ayan mga boss oh. Ayan. Ayan mga idol. Patek mga idol. Patek ba?
Patik.
Hindi, wala ko diyan.
Chrono, mga chrono.
Yan po, 1.8.
To Rolex din.
Dito na lang po kayo.
Mga boss.
Habang buhay niya yung susunod yan, hindi po mag-iisa.
Hanap tayo. Tingin tayo ng ibang mga stocks ni Mang Boy.
Kano lang ito?
Tag Heuer, nakita na natin.
Ano lang ito? 1.
2,000 po. Tawaran niyo na lang po sa 2,000.
Ito nakita na natin. Tag Heuer din. Patek.
Ito.
Parehas lang po.
Ayan mga boss. Yan ang mayroon ng stock si Mang Boy na. Ano pa ba? I think nakikita nyo na lahat mga boss eh.
Yan, 17.
Bukod sa mga ano, bukod sa mga clone, mga super clone.
17. Magkano? Eh? Tingin na muna.
At yun na nga kasi yun na nga. Alam nyo naman siguro yung pwesto ni Mang Boy nasa tapat ng video, kanan, pag galing ng Claro, ano, Recto. Ayan po yung Philtrust.
Habang tumatagal na sir, lalo kumikita po yung
Ayan po yung Philtrust, kanto ng yun na nga, Carmen Planas mga boss. Dadako tayo kay Boss Danny kung ano na, kung bukas na. Uy, Mang Boy.
Magkano yung ganun mo yung Vivo?
Nandyan ba yung mga super clone mo?
Ah, nandyan. Kunin mo, ano ma?
Oh, yan, pakita natin. May mga nagtatanong na eh.
Ikaw na para kung...
Sikreto lang, oh. Mga boss, yun na nga, yung tinatanong niyo. Super clone. Nakatago lang kay Mang Boy.
2.5 po.
Dalawa sana kunin
3,000 na lang po yung dalawa.
Eto mga boss, pakita natin.
Ah. Yeah.
Ito yung lagi yung ano eh.
Ano mo ng camera mo, ah. Pag gusto niyo ng same sa original na Rolex.
Yung mga super clone. Yung talagang
Wala bang kalaban? Baka may les po.
Sir, battery po.
Ay, teka, boss, teka, ah.
ayan mga idol.
Thank you ah.
Pwede ka lang, ah. Ito mga same natin na Rolex. Umpisa natin sa...
Ayan, nilabas na ni Mang Boy.
Ito, umpisa natin, oh.
Doon sa mga nagtatanong sa mga super clone.
Tapos pag kunwari sir, naubusan ng
Ayan.
Ito, mga super clone, ha.
battery, ang palagay niyo pong battery max sale. Yun po yung original na battery.
Pati ang nipis dito, oh.
3 years po yun. Ano na po yung 150, 120, nga ganun po. Huwag po kayo magpapalagay ng ordinary.
Tanggalin ko na to, ha. Parang ano kay
Yung tig 30, tig 20.
City Bike.
City Bike TV. Pag ano sa to, kay Dyna Boy.
Ano?
Una mo na si Dyna Boy.
Napapanood ko eh. Wala ngayon ah. Ayan mga ka-city ha. Tatanggalin ni Mang Boy para lang sa inyo.
Ano to? Tanggalin ko na, ha.
Patek.
Ano makikita mo? Ang ating original, benta nila 35. Sa box, 35.
Dito.
Tignan mo kung talagang original talaga na, kung clone talaga, ha.
4,000 po.
Yung 35 nila, sa akin, 12 lang.
12 mga 12 lang mga boss.
Tuturuan ko na kayo sa mga 1:1 na same sa original. Oh, ayan na.
Ayan.
Sige, oh, hawakan mo para man mo.
Patek mga boss ha.
Ayan na. Pati makina. Ha? Tuturuan ko na kayo sa mga clone. Ito pa. Wala na tayong ano yun.
Ayan ang likod mga idol.
Ano, wala akong ano.
Patek po yan ha. Super clone.
Ito yung Patek Philippe, makapal.
Hindi po. Hindi po.
Ito po, manipis.
Habang tumatagal po yan, kumikislap po lalo.
Manipis po siya, manipis.
Kahit pulasan niyo po.
Ayan.
Narinig yan na, no? Yan, manipis siya.
Oo, ano yan?
Ito, super na clone. Manipis. Pati mga serial number niya, makikita nyo, oh.
Makikita.
Kita yung number niyan? Ha? Kita. Malinaw.
Kita, oh, kita. Oh, malinaw oh. Sige, tuloy mo lang.
Hindi, ito yung marami pa yan, marami yan.
Ayan.
Kita.
Ayan oh.
Ayan. Manipis po ito, ayan, manipis. Ha? Ito pa.
Super clone Patek yun mga boss ha.
Yung binibenta nilang 25, 30. O, ito pa, oh.
Ayan.
Yung kay Bongbong Marcos. Talaga same na same talaga.
Yak Master.
Ayan.
Ay, hindi.
Ayan.
Napatek Philippe, ha.
Patek din, Patek Philippe mga idol. Ayan, kita nyo na.
Manipis.
Super clone.
Ito, manipis.
Ganun kanipis.
Oh, manipis. Ito talagang same sa original. Manipis. Oh.
Ayan mga boss. Oh. Yan yung likod. Oh.
Pati serial number niya.
Kita yung serial number. Oh.
Kita.
Ayan.
Hindi nag-plug.
Dito. Ayan mga idol.
Okay.
Okay. Yan yung mga super clone ha.
Ito pa.
Dito kay Mang Boy.
Para makikita niyo mga super natin.
Pwedeng pa lalaki, pwedeng pang babae.
Kung naghahanap kayo, lapitan nyo lang siya at yan ang hahanap nyo.
Oh, ito pa mga Rolex natin. Oh, same. Sa timbang, same, ha.
Ya.
Super clone mga boss.
Ayan po, ah, manipis yung Rolex, oh, manipis.
Kan.
Manipis, ah.
Ayan, oh, kitang-kita mga idol. Oh.
Po, ah, manipis.
Kano dyan, boy?
Talagang bubuksan pa ni Mang Boy, mga kasiti.
Ito po yung same, yung timbang, yung sukat.
Lahat-lahat.
Pati logo ng Rolex, ha. Pakikita ko na sa inyo. Ayan po, oh.
Ayun, oh.
Wow, ang sarap naman suotin.
Open po yan mga boss.
Hanggang doon lang tatlo, 300, 3.
Ay.
3,000.
Hindi na wala nang kuwan yan.
Wala na po. Sagad na po talaga.
Pati yung roto nito, eh, no?
Ayan.
May logo.
Uy.
May logo, ha. Oh.
Ayan mga boss.
Ah.
Ayan ang paliwanag ni Mang Boy.
Ayan po ang same.
Mamboy!
Pati timbang. Bigay mo na.
Galing probinsya, 2.8 dalawa.
O sige, bigay mo na. Gano'n pa pamilya. Ito po, ha. Manipis po yung Rolex ko. Manipis. 32, 35.
Ayan.
Bentahan 120 hanggang 75,000. Sa akin, makukuha nyo lang ng 13. Manipis, 13,000, no?
13K mga boss.
Manipis pa. Ayan po ang same. Manipis, pati yung bezel niya, oh. Marami po tayong Rolex, ha, oh.
Si Kwan.
Ayan yung card.
Ito yung card. Ito po. Pag inano mo sa cellphone, sa iPhone, pag inano mo, lalabas ang presyo. 1.
Ayun, oo.
Ito, same lang po ito, ha. Pati timbang ng Rolex, same. Kung kayo mag-aalas kayo, alam na mag-aalas to. Pati timbang. Pag inano mo tong card, lalabas 1.2 million. Pero same lang po ito, same lang. Alos magkaparehas ang makina ng Rolex. Ito pa. Parami ko.
Kailangan niyo.
Ayan mga idol, nilabas na. <laughs>
Na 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 na.
Nasa super clone tayo mga boss ha.
Wala tayo tayo.
Di ba nakapitik yun? <laughs> Hindi. Kanina pa. Kanina pa. Bakit nakabigla sa akin? Ito po, ha. O, ito same. 32, 55. Pag inano nyo po sa cellphone, lalabas, ha. Ito po, ha. Manipis po siya, manipis. Pati bezel dyan, di mataas, oh. Ito po yung replikang bezel. Wala na.
Ando sa loob, naka-charge.
Ito po, ito mataas, oh. Makapal, mataas.
Eh, boss, ah.
Ito po yung clean quality. Clean quality.
Pati timbang, pati sukat. Baga sa boxing, 150 pounds. 8 rounders, 150 pounds. Bayad pa lang ni Dodong.
Ayan mga boss.
Pakipaya na.
Real number mga boss. Oh. Kita yan.
Yan na.
Kita yan.
Nakasit na mo?
Ayan mga boss. Lagi nyo kasing tinatanong yung mga super clone. Ayan ang mga super clone.
Pati pag tinanggal mo, pati Rolex dito, meron. Pag tinanggal mo bracelet.
Nasa gilid.
Ayan po ang mga same.
Nasa magkano tayo dyan?
13 lang. May bawas pa.
13K mga boss. May bawas pa.
Pinatatawad ko na si Dodong. Kaya hindi namamansin, wag natin patawarin yun.
<laughs> Tropa-tropa natin yan mga boss.
Mamaya ko na nga.
Nagbibiron lang sila.
Gana yan, oh, lahat. Good na yan. Good.
Okay Mang Boy, okay na.
Ito, basta, eh, ngayon, ito naman ang kukunin mo.
Ano yan, clone?
Mga tinatanong kasi yung mga super clone mo raw eh.
Super clone? Clone?
Ito yung patitimbang ng Rolex.
Lahat. Ayun mga kasite, medyo umulan.
Ito ko naman ito. Natatawad.
Kilala nyo naman mga yun. Lapitan nyo lang po.
Ako na?
Thank you Mang Boy ah.
Marami ito eh.
Marami ba?
Oo.
Sige po, sige. Kung may time ka. Ano natin?
Hindi, lalabas ko na. Para hindi mo mano. Ito yung binibenta nila ng 25, sa akin 12 lang. Yan po ha, oh, yan. Ito naman, ito naman. Marami ito eh, tapang na lang. Ito po yung mga ano natin, oh, binibenta ng 20, 25, 35. Sa akin, 12 lang.
50 po.
Yun oh.
Ano.
Oo nga no.
Papalit mo na, Rick. Wala lang. Up. Kita? Oh, sa akin, 12 lang, oh.
12 lang mga boss.
Huwag mo.
Bigat ah. Likod mga idol. 12 lang sa kanya.
May naghanap ba siya yung tagulat? Ah, Philips din? Ayun, no, pati Philip. May naghanap siya?
Chrono.
Oh, mamaya. Oh, ito. Iwan ko na siya. Ano, ito? Yung dalawa na iwan ko sa'yo. Para bukas kunin ko din eh. Ano ko? Oh, ito, yung kay Fernando. <laughs> Kay Bongbong.
Okay na to Mang Boy. Nakita na natin.
Ah, ma'am, ano po? Ito po yung mga same natin, ha? Yan, oh.
Oo, ayan yan. Okay na Mang Boy. Thank you ah.
Oh, sige, tama.